Yes, good morning. Yeah. Uh, time check. Yeah, five o'clock. Ah, five o'clock. <laughs> five minutes to eleven. Ayan, pakita natin yung ating mga alaga, no? Kasi para makita natin, makipakita lang naman, no? Ah, kung sinong gusto makaibig, eh, matik na, no? Yan, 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 yan. Ayan, no? Yung mga seven months. Yeah, seven months this coming, uh, no, this, no, six months pala, six months nung fifteen, no? Ayan. No? Pakita ko lang para mag-mature siya, nilagyan ko ng babae. Ayan. Ayan. Nag, para mag-mature agad, no? Ayan, pakita natin yung babae. Ayan, no? Ayan siya, no? Kita na, no? Meron din tayong isa doon, no? Pakita natin, no? Ayan, no? Ayan. Ayan, no? May, ayan, may babae na rin siya, isa, oh. Ayan. No? So, pinakita lang natin ang ating mga six months old, no? six months nung ano, nung fifteen, no? Kasi January fifteen to siya, born January fifteen. So, ayan, no? Dalawa. Yung tatlo nandun pa sa kabila, no? At uh, paisa-isa ko muna kasi wala tayong wala tayong paglalagyan na maganda, no? Uh, meron. Dalawa lang available natin babae ngayon, no? Yan. So, yan. Kita nyo naman, no? Yan. Ayan, oh, nagmamature na siya. Mailap yan nung nakaraan, eh. Yan, nilagyan natin yan. No? Tingnan natin. Lagyan natin ng uh, ayan, patuka. I give you my heart forevermore. Yan, lagyan natin. Oh. Yan, para lang maano sila. Yan. Oh, ayan, oh. Sabay na siya, no? Oh, sumasabay na siya sa ayan. <laughs> Ayan, no? Wag. Oh, ayan, oh, di ba? Ah, kakasabay na siya. So, every day, ipapalit-palit na lang natin yung uh, kanilang partner. No? Iba-iba na ano. Istag natin yan. Yung sa makaibig, no? Yan, gusto. Yan, no? So, Comment lang, no? O message lang dyan, no? Para kung sino ang gusto siya, no? Uh, ayan, message lang, no? Or dito tayo, no? Para makita natin. Yan. No? So, no, kita niyo naman. No? Yan. Oh. Tingnan mo yung mga tindig, no? Yung tindig niya, tama lang talaga, no? Oh. Oh, di ba? Snappy ang tindig, di ba? Yan. Ha? Tama lang tindig. Mana yan sa ama nila na three times winner. Gold, no? Gold with hats. Yan yung mga anak niya, no? Yan. Galing sa Cavite, sa Murcia, yan. So, na, nabili ng mga taga Cavite, then yung tropa namin sa Cavite, yan. No? Dinispat sa atin, no? Para makalahi. Murcia yan, Murcia, no? Santa Cruz, eh, ano? Basta Murcia, no? Murcia daw pinanggalingan yan. Hindi ko alam kung saan ito na ano, eh, farm eh. Galing. So yan, sa mga makaibig, no? Yan, no? Oh, yan, no? Tumatapang-tapang na siya, no? Kasi, no? Yan. Yung dalawa niya, lima kasi sila magkapatid, yung dalawa niyan, naglalalaban na, no? Yan, no? Uh, yan. Hindi natin pwedeng ano masyado kasi magagalit sa atin si Whitey, no? Yan, dyan lang tayo, ayan, no? Yan, yeah. For breeding purposes lang yan, no? Or for, uh, no? Para tumapang lang yung lahi niya, no? Yan. O, di ba? Ganun, no? Yan. Tingnan natin yung sa kabila, no? Tingnan natin sa kabila, no? Huwag lang tayong, ano. Ayan. Ayan sila, oh. Yan, no? So, actually nakakasta siya, nakakas, nakasampa siya kanina. Pero ang point natin dyan, hindi for breeding, for ano lang, no? Para ma-mature siya, ma madaling mag-mature, no? Yan. No? So, yun naman yung ano natin. Purpose natin dyan is, uh, no? Yan. So, balik tayo dito sa yung isang grupo. Yan, dalawa pa lang muna yung ano natin, no? Diba? Yan.
So, huwag kalimutan, no? Subscribe muna. Yan. Like, subscribe. Siyempre, share niyo rin para sa ibang gustong mag-acquire ng mga materials. Ito kasi yung mga pinagmamalaki natin na gold, no? Ito yung mga, yung sa ina, yung talagang mananalo. Ay, yung ama pa, three times winner ang record. So, mananalo plus mananalo equals, no? No? Yan, two hundred ninety-five percent, no? So, yung record ng ina, yung mga anak niya is apat to lima. So, ito siguro mga pito, no? Pero wag na natin samantalahin, ah, wag na natin anuhin, abusuhin, lima lang, no? Limang ano lang, okay na, no? Limang uh, ano lang siya, fights na, limang panalo lang, fights na, no? Yan lang naman ang ano natin dyan, hindi na natin abusuhin yung kakayahan ng mga alaga natin, no? Tama na yung merong lima, no? Tapos palahin natin sila or ibalik sa ina, no? Yan. Meron tayong mga Boston din dito, pero inobserbaran pa natin, no? Para maganda ang lahi talaga, no? Meron din tayong ano rito, ah, uh, yun, nakapalahi din tayo S B R, no? So ibabalik natin para sigurado, no? Siyempre nanalo yung ama nila, ibig sabihin mananalo din na S B R yan, magaling din, no? So ibabalik natin para makapure tayo dito, S B R, no? Hindi na tayo bibili kung saan-saan, no? Ang atin yan, yung tested na nanalo siya talaga, no? At hindi rin basta-basta ang kalaban ng ama, kung nasa ano talaga, no? Trick talaga, no, na ano, no? So ibig sabihin, no, salang-sala din. Kaya yung galing niya is uh, ibalik natin sa oh, <laughs> yan, di ba? No, para masanay, no? Yan. Yan. So ibalik natin yan, no? Yan, ibalik natin, no? Para iba naman ang ilagay natin diyan. Yan.
Oh, yan oh, golden. So yan yung isang kapatid din niya, no? Kapatid din nila yan. Yan, no? So, tamo yung mga forma, oh, no? Yan, no? Yan, oh. Oh, barakong barako na, oh. So, binilagyan natin ng inahin para just, no? Para mas lalong tumapang na sila, no? Para lumabas na ang kanilang natural na tapang, mga tapang nila, no? Yan, oh. No? So, yan, di ba? No. So, picom, mostly picom sila, no? So, I don't know kung ang ama nila ay picom din kasi nakamalinis na yung ano dito, palong eh. So, hindi ko alam kung picom din sila, no? Picom din yung ama. Yan, Boston yung inahin natin, ha? Yan ang mga bago nating ano dito. Uh, infuse, no? Yan. Di ba? Lagyan natin ng ano, ng patuka para mag-agawan silang dalawa. Hmm. Di ba? Hmm. Oh, yan, di ba? Yan. Oh, maano yung araw eh, pa bago-bago yung ano ng araw natin.
<laughs> Ayan, di ba? Ayan, tindig, oh. Tama yung tindig niya, no? So, ayan, no? So, yan yung mga gold natin. Tatlo kasi ang gold sa magkakapatid na yan. Tatlo sila. Tapos dalawang pula. I think, pula ba? Oh, dalawang pula, no? Yung isa ilalagay din natin dito mamaya. No? Yan, di ba? Yan, no? So, kunin natin yung isa, no? Kunin natin yung isa para makita niyo.
Ay. Parang ano ka na, no? Exercise ka dyan. Oh, yan, yan yung ano. Yan yung kapatid nilang isang pula. Dalawa silang pula, tatlong gold, no? Yan, no? So, yan, no? Yan. So, so yan, no? So, so yan. So, thank you so much for uh, watching. Thank you.